Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat. Ako'y magmimerienda. Samahan niyo ako guys. Kain tayo ng alupe. Kung sa Bisaya pa alupe, suman. Kamuting kahoy. Merienda ni Inday. Ayan. Ay, hindi pala siya. Sabi ng binilhan ko, ano daw ito? Kamuting kahoy. Hindi pala guys. Ano pala siya o yung malagkit. Ang sarap. Sabi niya sa akin, kamuting kahoy. Siguro yung iba doon, kamuting kahoy, yung iba. Ano, binili ko lang dyan sa kaibigan ko sa tindahan, guys. Meryenda tayo, guys. Ayan. Bawal kasi ako magkape. Ito na lang. Kakainom ko lang ng gatas. Nahuli ito. Ang ingay ng kapitbahay ko, guys. O, narinig nyo. Super ingay. Ito, narinig nyo. Pabrika sa bata. Pabrika sa bata dito, guys. Ang hirap dito mag-vlog. Ang daming mga tao. Yan, oh. Kapitbahay ko. May tindahan kasi kaya maingay. Tingnan mo, may nag-iiyakan. Diba? Nahihirapan ako dito guys mag-vlog. Kasi super ingay. Kaya pasensya na kayo, ang ingay talaga dito guys. Hindi naman pwede na hindi ako magba-vlog guys. Maingay. Hindi kasi ako marunong mag ano eh, yung mag ano ba yun yung kinukuhanan ng boses. Sarap siya guys. Niluto siya sa gata ah.
Binili ko ng 12 pesos ang isa. Yan, okay na sa akin merienda. Dalawang piraso, busog na ako. So guys, hanggang dito na lang aking vlog. Salamat, salamat sa nanonood sa aking mga videos. Thank you so much. God bless us all.